Let's go. Okay. Hindi ako kita.
Magsalita ka.
Lumabas po siya ng palasyo upang palitan ang mga sangkap na nilalaan nila para sa paligsahan.
Ayan guys, ito yung bi-, bin-, binili ko, pinabili ko kay mama.
Dahil sinira at kinain niyo ng mga manok at pusa kagabi. Pero bakit niya pinabayaang mangyari ang bagay na iyon?
Ano siya, shoes siya, size thirty-seven.
Sa paligsahan dahil kulang ang kakuha ng sangkap nung huli niyang bumalik.
Let's open it.
Pero ang nararamdaman hindi ba? Ilang ulit nang sinabi ko sa kanilang lahat ng
Dumating na yung order.
bumalik sa kanilang Ang dahilan lamang silang
Linggo lang siya do. Linggo siya in order.
ayaw nilang masira ng
Tapos kararating lang ngayong ano. Ayan siya.
Tumigil na ng mga pagkain. Kaya
Ah, Nike, Nike ata siya eh.
Alam ko na kung sino Mahal kong ina, pakinggan niyo muna sasabihin ko.
Let's open it. Ooh, that is a good one.
Siya ang tagapagbantay. Nangangailangan ng isa punong sugo at nalagay sa panganib upang ipaglaban ang kinahirinlan ng kanyang himig.
Wow. Ano guys? Na-open na.
Mukhang nahaharap na naman si Menelao sa ganyang panganib.
Wow! Oh, ang ganda!
Kaya sana mapatawad mo si Limay.
Ang ganda nito guys.
Mas mahalagang ipagdiwang natin na maayos ang inyong kaarawan.
Wow.
Ayokong dahil lamang sa mangyayari ay maputol ang ating kasiyahan.
Real. This is a real shoes.
Isantabi niyo muna ang galit na nararamdaman ninyo hanggang sa matapos ang lahat.
Wow! Hmm, ayan siya. Oh.
O siya, sige.
Let's open it.
Ipagpaumanhin niyo kung tumaas man ang boses ko. Sa bagay, hindi nauhuli ang kanyang mga inahain.
Hmm. Ano itsura?
Masustansya naman at masarap din.
Maganda?
Kaya pala
Wow!
ituloy natin ang paligsahan.
Ah, maganda.
Opo, kamahalan.
Ang cute!
Maganda? Maganda shoes ko?
Yeah! Ganda-ganda naman!
No!
Yes!
Tapos na paligsahan?
Oh.
Hindi pa naman tapos ah. Laro lang. Mga lolo, si Jiang yung mananalo
Wow!
Ang ganda.
ngayon ah. Tama. Eto na ulit.
Ganda-ganda!
Ay, grabe naman.
Size thirty.
Ah, nakakainis.
Parang ang liit nga eh. Let's...
Okay. Ayan, itatry. Itatry.
Wow!
Wow!
Let's try to... Yan guys. Igaganyan muna siya. Alam ko kung paano to eh.
Mahal pa rin, two seventy yan eh.
Mm-mm.
Ay, mali pa. Ito siya guys. Oh. Ang ganda. Yan. Jordan pala to eh.
Ano, masikip? Maluwag? Sakto lang.
Sakto lang.
Wala pang medyas eh.
Baka masikip, anak.
Magandang pagkakahanda.
Hindi po, sakto lang.
Itong isa, suko.
E, paano pag nilagyan ng medyas?
Ito naman, tadyang po ng baka na may kabuti.
Sakto nga lang.
May kabuti ang tadyang ng baka?
Maluwag nga unti eh.
Opo.
Kapag nalagyan.
Nilagyan ko po ng kabuti ang inayop ang tadyang ng
Mm.
Eh.
baka at pinaliguan ko sa uling para mas madali pong makain.
O, suot mo pa isa.
Try ko naman medyas.
Yongsan.
Minsan kailangan mangyari ito.
Iayos mo ah.
Teka,
Ayan, oh. Maganda.
minsan kailangan mong umabot sa
Anong masasabi mo, anak?
Yes. Thank you! Ayan siya, oh.
Mm.
Meron siyang ganyan.
Mm-mm.
Ito yung sinabi kong light blue, oh.
Mm.
Ayan siya, oh. Yung, yung may light blue sa baba.
Huwag kang mawawala ng pag-asa. Alisin mo ang takot mo.
Okay. Ah.
Medyo ano naman ako.
Hmm?
Mm. Diyan ka pa talaga sa kusina eh. Ah.
Bye-bye!
Thank you for watching!
Ayun naman si Hospital. Kita naman.
Mm, ako na yung sa kitten.
Tama ang sinabi ko, hindi.